Oh, easy.
Nagawa mo dito?
Napag-utusan ako eh.
Palakas na ng palakas ang lukso ng dugo.
Jewel! Hello! Do you remember me?
Pero sino kaya ang first honor sa pagdududa?
Tumigil ka nga, Amira! Bakit ka ba masyadong apektado sa plano kay Joel? Dahil ayokong umasa ka na naman sa wala! Dahil pinoprotektahan kita, dahil ayokong masaktan ka!
Mas masasaktan ako kapag hindi ko ginawa ang lahat para mapatunay na anak ko siya!
Magsasanib puwersa na ang mga kontrabida.
Si Amira yan. Kaya ko yan. Ibigay mo na sa akin tong maliit na bagay.
Hindi maliit na bagay ang ginagawa ng Amirang yan sa atin.
Diba sabi mo, gusto mo nang mabilis magtrabaho at sigurado ang mga resulta.
Para ibaon ang pinakamalaking lihim ng nakaraan.
Simpleng anak namin si Jewel. Meron daw siyang kinakanta ng buntis siya eh, na narinig niyang kinanta rin ng bata.
Mm-hmm.
Hindi mo ba nakikita, Alex? Palabas lang to ni Amira. Gusto kanyang agawin sa akin. Kung gusto mo malaman, sige, ipa-D N A test mo yung bata.
Hindi ako papayag na angkinin mo siya. Magkakamatayan muna tayong dalawa.
Sino ang tunay na ama ng anak ni Amira?
Ito na yung mga result ng D N A test na pinagawa niyo.
Ang resulta ng pinakamainit na D N A test. Abangan sa Makiling, four P M sa G M A Afternoon Prime.
Ano ko siya? Ano ko siya?